Sana sa lahat ng hiling.
Ito na nga po ang update sa ating Abot Kamay na Pangarap. Matagal na po tayong walang update at ito po, intense na ang nagaganap sa Japan ay nandoon na si Doc Lyndon, si Doc Annalyn at si Lynette na sa kanilang uh, conference. At samantalang itong si Moira ay tinulungan ni Doc Carlos para makatakas at mabago ang kanyang identity at siya ay, ay nasa Japan na rin. Samantalang sa Pilipinas ay nag, nagpa-conference si Giselle at si Robert Tanyag na ipagbigay alam sa kanila kung sino man nakakaalam at nakakita kay Moira sa pagbibigay ng reward na isang milyon. At nagalit itong si Zoe, bakit iniwan ng kanyang ma- mami itong si Doc Carlos na alam niyang ihatid ito sa airport. Samantalang sinabi ni Doc Carlos na bakit ko gagawin yun ay muntik na kami makita ni R J. Inililigtas ko ang aking sarili. At samantalang si Moira ay tumawag na kay Doc Carlos upang ipaalam nga na nandun na siya sa Japan at handa niya ng uh, i-meet si Momosito na, hin, na taong uh, tutulong sa kanya sa Japan. At ayun, nakita nga siya ni Doc Annalyn. At abangan ang susunod na kabanata.
Sana sa lahat ng hiling.